Ilan sa ating mga kabalen ang muling namayagpag sa iba't ibang larangan sa loob at labas ng bansa. Sa pagkanta, napabilib ng dose anyos na tubong Angeles City na si Cristel Rene ang buong Croatia sa kanyang paglahok sa Croatia's Got Talent. Standing ovation ng mga audience at hurado sa kanyang pag-awit ng isang traditional Croatian folk song sa auditions.
Jablunki goščica.
Bravo! Jesus!
Maging ng kanyang bersyon ng The Prayer
Život nije kraj.
na naging susi para tanghalin siya bilang kampiyon sa Croatia's Got Talent noong Disyembre twenty twenty-three.
Dakal salamat po, kabalen. <laughs>
Dakal salamat po, kabalen, karing uh, kekayung suporta at uh, and for their appreciation po para kay Cristel. Uh, talagang ita mu pu ing asabi ku, dakal a dakal salamat.
Sa ganda at tikas, alam niyo ba na ang kapatid ni Mutya ning Kapampangan twenty twenty-three na si Salma Emam na tubong Porac ay siya namang first runner-up sa King of the World Philippines twenty twenty-four? Lahi ng magaganda at gwapo ang mga Kapampangan. Sa talino, number one naman sa Geologist Licensure Examination si Jerome Garcia Formaran. Tubong Mexico, Pampanga si Formaran at nagtapos ng magna cum laude sa kursong B S Geology sa U P Diliman. Sa pag-arte, gaganap naman bilang Kim sa premyadong international theater play na Miss Saigon ang kabalen na tubong Minalin na si Abigail Adriano. Naninirahan na sa Australia ang pamilya ni Abigail kung saan niya unang ginampanan ang nasabing papel. Mapapanood na ang Miss Saigon dito sa Pilipinas, tampok ang kabalen, simula ngayong Marso at tatagal hanggang Mayo sa teatro ng isang hotel sa Parañaque City. Hindi nga raw napag-iiwanan ang mga Kapampangan pagdating sa galing at talentong angkin.